Na kami.
Happy family.
May nanay, may kuya.
Ang hirap mag-squat.
Kain pa more.
Sarap ng Mountain Dew.
Ito yung food namin. Kabsa ang free food.
Naka, ano po? Naka,
Mahanap buhay nga si
Bakit ang manok ko kapiranggot at ang mga manok niyo malaki? Kay Ana.
Kalapati, oh.
Ang liit ng manok ko.
Kuha ka.
Hindi na, okay na to.
Parehas ba sila?
Alin?
Pero lang, te.
Okay, kain ng kain. Ba? May langaw pa.
Kasama yan.
No, feeling ko nagkamali sila dyan sa'yo.
Saan?
Oo.
Bakit?
Yun oh, ang liit ng ano niya, slice niya.
Ito, 1.8? <laughs> Kalat, Leila, ang kalat.
Ang sarap ng soft drinks.
Diba sarap?
Mas madami yung kinain namin ni Janet.
Sila din yung mga ano nun.
Iba. Kasi taga-Al-Ula yung kabila. Sabi ko, hinahanap ko yung lalaki. Sabi ko, ay, hindi pala kasi taga-Al-Ula yung trip niya eh.
Marami talaga, no? Pero sa ano, yung ngayong araw na to, isa lang na bus, na bus, na ano, Blue Rose.
Hindi ko alam. Basta may Al-Ula trip din today.
Al-Ula, isang araw lang din? Overnight?
Kasi, hindi. Overnight. Kasi biyahe ka ng Thursday night.
Doon ka na.
Tour ka ng buong Friday. Biyahe ka ng Friday night.
Ah, walang tulog talaga doon.
Tulog sa bus.
Walang hotel.
Wala. Good. Paano ka mag-hotel?
Kaya mura.
225 lang binayad mo.
Kaya pala mura. Hindi ba sobrang init pag nag-Al-Ula tayo sa Hajj?
Al-Ula, layo. Tapos
Mainit. Tapos punta ka dun sa mga ano, mga cave.
Yung gusto kong puntahan yung ano, may ano ba? Yung parang Maldives dito. Saan ba yung pinuntahan nyo?
Umlud.
Umlud.
Merong travel, wala? Tayo lang pupunta.
Tayo lang yata. Ang
Mura ang hotel, ang ano doon? Tirahan.
Mura naman yata.
Hindi kayo nagstay doon? Nagstay kayo,
Next day. Hindi ko alam, hindi mo kami nagbayad yung may trabaho sila Rodel dun eh. Di yung ano nagbayad. Ang kinuhang room, yung ano, Two rooms lang.
Private ano yung resort or dagat talaga siya na open?
Dagat na open. Tapos may mga magre-rent din ng ano ng boat para makapunta doon sa sand ano.
Tulala yung walang tulog.
Ano nga?
San, ano? Castle?
Hindi.
Ako.
Yung may dry land tapos may ano tawag?
Hindi naman natutulog yun.
Hindi ko alam.
Tira yan.